Yo, yo, good afternoon everybody. Dito tayo ngayon sa labas. Update tayo kasi alam nyo guys, Typhoon Day ngayon in Hong Kong. Typhoon 8, T8, ibig sabihin nun ay wala lahat pasok dito. Yan o. Wala pasok, ganyan lang yan ah. Medyo maulan lang. Ewan ko, pero sabi nila, 3 araw daw to guys. Lalakas pa, mamaya. Sa totoo lang, nag-umpisa to kagabi pa, mga alas 2 o alas 5 ng madaling araw. Dumating yung Typhoon 8 dito. Pero lalakas pa daw. Hanggang maging Typhoon 10. Typhoon 10. Yun. Kaya pakita ko sa inyo guys yung nangyayari. Update tayo sa Typhoon. Dito kung talagang malakas nga. At bakit wala kami lahat pasok? Wala lahat guys. 7-Eleven lang ang bukas at saka yung mga ibang pamilihan. Pero mostly lahat ng mga department store sarado, lahat ng basta declared na walang pasok, parang holiday. At sabi ng gobyerno, stay home. Baka madisgrasya ka sa labas, eh mahirap na. Kasi baka magbagsakan yung mga kung ano-ano dyan sa building, di ba? Kaya hindi natin alam. Kaya yun. Pero dahil nga makulit tayo, syempre, tingnan natin, di ba? Kung ano yung sitwasyon sa labas. At ipakita natin sa inyo. Sa ngayon, medyo umuulan lang. Ayan, oh. Malakas ang ulan na marami rin naman tao. At mga naglalakad dahil nga walang transportation, sarado ang lahat. MTR, bus, tram, taxi, parang alam ko may ano yan, may additional pag nag-taxi ka, pero bibihira, wala talaga, puro private car lang makikita mo sa daan. Check ko sa inyo guys. Ayan guys, oh. Ayan, oh, puro private lang, oh. Ayan, private car lang, oh. Lakas ng ulan, pero parang normal lang na ulan, pero Typhoon 8 yan, ha. Ayan, oh. Walang transportation, private car lang. So, hindi ka pwedeng lumabas, wala kang sasakyan. Maglakad ka lang, kung gusto mong, makapunta sa ibang lugar, lakad.
Ayan, oh. Ayan, grabe, no? Parang ordinaryo lang ito sa Pilipinas. Ayan, oh. Parang ordinaryong panahon lang yan, pero Typhoon 8. Kasi naradar nila na ano eh. Talagang malakas daw yan eh. Kaya nga, ano, magta-Typhoon 10 pa. Ayan, dito tayo, guys. Ayan, marami pa rin naman naglalakad. Ayan, oh. Ayan, yan yung tindahan ng pagkain na pwede mong bilhan. Luto na. Ayan, dyan. Diyan din ako kumain kanina. Ayan, Circle K, yan ang bukas. Ito, 7-Eleven, yan. Kita mo, mostly sarado. Ayan. Kaya ano. Oh. Dahil nga makulit tayo, eh di tayo ay maggala, di ba? O ayan, ayan, oh. Ayan, may bukas pa rin yung 360. Ayan. Ito yung MTR station. Pero parang ano, ayan yung bus. Pero hindi yan ano eh. Parang not in service yan. Ayan oh. So, tingnan natin doon sa MTR. Parang meron din naman service yung MTR. Tingnan natin yung sitwasyon dito, guys. Ayan, oh. Meron namang ano, meron namang biyahe. Kaya lang parang medyo malayo yung interval. Siguro maghihintay ka ng ano, ayan oh. P8. Ayan oh. Ulan. Meron namang mga nag-aano, kaya lang eh, hindi siya matagal na, matatagalan ka siguro mga 15 minutes interval. MTR. Ganon. Kasi may open eh. So ito guys, ito yung ano, sa may tabing dagat dito sa North Point Harbor. Yan. Tingnan natin yung sitwasyon ng dagat dito kung malakas na talaga. At yung bang malakas ang typhoon. Sa totoo lang yung typhoon na number 8 dito, siguro mga typhoon number 3 sa atin. Pero parang wala eh. Oh.
Parang wala namang kwenta eh. Parang amihan lang sa ano, habagat lang siguro sa atin. Oh. Ayan oh, oh. Sige, check natin guys. Check natin yung ano, yung lakas niyan. Sa dagat, puntahan natin yung dagat kung talagang totoo yun. Mamaya, bukas yata magta-typhoon 10 pa. Wow. Oop, wala nga, wala nga. Oops, ayan oh. Wala nga kasing sa ano, bus. Ayan oh. Oh, tingnan natin kung talaga. Oh, wala naman sasakyan. Tawid na tayo dito. Ayan. Tingnan natin yung lakas doon, guys. Ayan oh. Ay, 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 ay. Oh. Grabe. Oh. Oh, lakas nga talaga. Ayan, malakas. Oh, natatayan yung payong natin. Guys, oh. Grabe, ang lakas. Aray, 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 aray. Ay, ito naman yung mga salamin dito, oh, nilalagyan nila ng dekorasyon pag may typhoon. Ayun, oh. Ayun. May dekorasyon na tape. Mga ano. Ayan, tignan natin dito sa may tabing dagat. Lakas! Oh, lakas! Ito yung mga ano, mga nag-oosyoso rin dito sa may dagat kung talagang malakas. Ito yung dagat, no? Tignan naman nyo, oh, typhoon number 8 yan. Ayan, oh. Tignan niyo kung malakas talaga. Wala naman. Talaga naman ang Hong Kong, no? Ganyan, oh. Ang saya-saya ng mga tiga Hong Kong ngayon. Walang trabaho. Stay at home lahat. Ayan, oh. So, nag-i-enjoy. Wala man lang hangin dito. Kanina lakas ng hangin doon sa tabi. Dito, wala naman. Ayan, oh. Oh. Typhoon number 8 yan. Sa Pilipinas, ang laki ng alon yan. Dito wala. Siguro dahil look. O kaya, siyempre, natatabunan doon sa kabila. Siguro sa labas nito malakas. Yan. Oh. Oh, so lakad pa tayo dito. Lakad-lakad tayo dito. Check natin tong typhoon number 8 ng Hong Kong. Oh. Ayan oh. Ito na yung payong niya eh. Ayan, ayan oh. Oh. Typhoon number 8 yan. Oh.
Oh, ito, wala katao-tao. Pati yung Starbucks, sarado. Ay, lakas oh. Ay, guys, ang lakas oh. <laughs> Ang lakas ng hangin. Ah, dito tayo dito. Dito tayo sa banda rito. Lakas ng hangin. Grabe, ang dumi ng dagat oh. Tignan mo guys oh. Puro foam. Ang dumi. Sa ilalim ng ano, ang dumi. Ayan. Tayo. Ayan. Ayan, ang sitwasyon. Sitwasyon ng Typhoon number 8 sa Hong Kong. Takot na takot ang Hong Kong government, kaya kailangan nasa bahay na ang lahat. Walang lalabas. At baka tamaan ng ano, mga lumilipad na bagay mula sa itaas. O yung busy-busy yung kapulisan, oh. Hataw talaga yung police boat. Ayan, oh. Ayun, yung mall, yung Mos Burger lang ang bukas. Siguro sa palengke sa baba, bukas din yung mall sa baba. Yung Apita. Pero mostly sarado. Ayan, oh. Oh, ayan. Sarado doon. So, bawal ang lakad. Ayun, oh. Tingnan naman nyo, oh. Tingnan naman nyo yung building. Tiniklop lahat yung ano, yung lambat. Kasi nga, pag may lambat yan, makakali pa rin ang hangin. Ayun, oh. Bakali pa rin ang hangin eh. Di ba may matamaan.
So ito lang ang ano, ang makikita natin sa dagat. Medyo okay pa naman. Konting alon lang. Hindi naman siya masyadong malakas talaga na malakas. Ayan, oh. So siguro ano lang talaga, malakas lang eh sa labas nito. Pero sa loob naman ng Hong Kong walang lakas. Kaya ano, dineklara yung typhoon number 8. So wala namang masyadong hangin, pabugso-bugso lang. Hindi siya masyado talaga na malakas na malakas. Ayan, kasi kung malakas na malakas, di kalbo na yung mga yan, di ba? Wala na sana yan, yan oh. Kaya ano, kaya okay lang. Ito ang typhoon number 8 ng Hong Kong, walang pasok. Dahil lang sa ano, sa weather na typhoon number 8. Nagkaroon tuloy ng mga bakasyon yung mga kasama natin driver. Ang kawawa, yung mga kasama nating Pilipina na domestic helper kasi stay in din yung kanilang mga <laughs> amo. Kaya nadagdagan yung trabaho nila. Instead na wala eh, nagkaroon tuloy sila ng trabaho. Kaya shout out mga kasama namin domestic helper. Guys, ayun yung ikinatatakot ng typhoon number 8. Ayan o, yung nasa taas na pansin nyo, nag-aanuhan yung mga yero. Ayun o. Lalagatukan. Gawa sa hangin. Ayun o. Pag lumipad yun, tinamaan ka, yari ka. Ayun o. Ano yun? Diba? O guys, oh, ito nyo, walang bus. Oh, pahinga yung mga bus driver. Sarap buhay sila ngayon. Walang bus, oh, di ba? Oh, hinto ang bus. Ito ang kagandahan dito sa Hong Kong. Pag typhoon number 8, lahat ng bus hinto, oh. Oh. Pag bumaba ng 3, nag T3, tsaka nila babanatan yan, tsaka na biyabiyahe ang mga yan. 24/7 ang biyahe niya mga yan. Pero ngayon, oh, pahinga sila. Sana all pahinga.
Walang bus. Minibus, wala. Walang biyahe. So guys, balik uwi na tayo. Yun lang, in-update lang natin yung typhoon number 8 sa labas. At ano, balik na tayo sa bahay at baka tayo maliparan ng yero. Naglalagato ka ng yero sa taas. Mahirap na. Hindi ka makakakuha ng insurance sa gobyerno niyan. Kasi nga, matigas ang ulo mo. Na-aksidente ka dahil sa katigasan ng ulo mo, yun. Tinamaan ka ng ano, ng yelo. <laughs> Ng yelo sa ulo. Wala kang insurance. So, ayun. Kaya talagang pag typhoon number 8 dito, talagang kailangan nakaano ka, naka-safety ka. At wala kang matatanggap kahit ano. Siguro, hindi ko rin alam, pero yun ang pagkakaalam ko. Kaya nga kasi holiday, di ba? Oh, lakas ng hangin eh. Kaya uwi na tayo. At tayo mag-stay na lang sa bahay, nood na lang tayo ng TV maghapon. Okay. Sige guys, maraming salamat sa panonood. Ito yung update ko sa Typhoon number 8, September 1. First day ng September 2023. Thank you guys, thank you.